Welcome to my vlog, Kagala. Yan, pasensya na kayo, bihira lang ako mag-upload ng mahabang video. Yan, share ko lang ulit, baka ito yung pinakamurang bilihan na napupuntahan ko. Mantagay fifteen, may sampu.
Nga di ko mata
Eh, tingnan natin yung kanilang sampu. Sa aming mga, alam mo, mga kembot-kembot sa TikTok, yan, di ba yung mga hinahanap namin, yung mga kumikinang. Kaya kung napapansin yung mga short video ko, iba-iba yung damit ko. Dito lang yan, binibili. <laughs> Sampung piso. Yan, di ba? Yan, yan mga gustong-gusto ko yung mga kumikinang. Yan, punta kayo sa aking TikTok, Aling Gala. Sasayaw-sayaw, pero may mga paninda, may komisyon, kaya bawi-bawi. Di ba? Sampung piso lang. Tas konting patawa. Tas yung iba titingin sa paninda mo. Siyempre may komisyon. Ganyan ang kitaan sa TikTok app, mag, nag-a-affiliate kami. Yan.
Tingnan mo ito mga.
Lay. Mal- malaki dito ah. Pag ano niya, gusto niyo palang pumunta rito, ano lang to, Letex. Letex Manggahan, harapan ng Iglesia ni Cristo, sa mga gusto magnegosyo ng ukay-ukay. Ito na. Ayan, fifteen pesos na yan. Pwedeng gawin sampu yan. Depende sa dami ng bibilihin nyo. Uy, mukhang marami akong mapipili nito mamaya-maya ah. Yan, di ba? Kung napapansin nyo, kung, kung alam kong nakakanood kayo ng TikTok ko, di ba? Iba-iba yung costume ko. Dito lang ko yan binibili. Ayun, malaki po dito. Yan. Itong sampung piso. Ito. Tapos sa iba nga nakikita ko to pag thirty-five. Di ba? thirty-five. Ay, mga dito rin nag, nag-aano yung mga nagtitinda ng one fifty eh. Eh, kasi ako dati rin ako nagtitinda ng ukay-ukay. Yung mga nakukuha kong sampu, ginagawa kong thirty-five. Yan. Meron naman din na ano, meron din ng mga mahal. Basta to may fifteen, sampu. Dito nga pakita ko yung sample ng, ng sampu. Basta yun. Mine ko na yun. Diba? Tan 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 yan. Yan. Oh. Ibenta sana to nung Halloween eh. Pero konting ano lang, makakuha kayo ng ano, mapapakinabangan nyo. Meron ako dito eh. Marami na. Yan, kung gusto nyo namang maganda, may magaganda, fifty, di ba? Oh, ito naman din, totally to ukay-ukay eh. Yung mga sa bodega stock ba, nabibili naman yun sa Baclaran. Minsan yung mga nag-overrun, yan, fifty, class A. May nakita na naman akong kumikinang. Mm.
Ito, fifty. Yan. Pero, kung talagang mga sampung piso, madami pa dito. Hanggang dyan yan. Yan, sa dulo. O, di ba tayo fifteen? Ako, <laughs> baka mawala na yun. <laughs> Nakalimutan ko na yung ano ko. Kahit, oo, dito ulit tayo sa fifteen. Hmm, to. Mukhang, oh, fifteen, oh. Diba? Oh, sa malaki, large, X L. Kinakikita nyo sa mga TikTok na, oh, sino magmamine? twenty. Diba? Dito yan, dito, dito lang nang binibili. Eh, bala, ito yung pinakamurang ukay-ukay na napupuntahan ko. Diba? fifteen. Ano ba yan? Ang ganda. Hmm? Pag sausaw kay isang daan. Diba? Ay, day. Nag-ano ko, Aling Gala sa YouTube. I-share ko to para ba, yung iba gusto magnegosyo ng ukay-ukay. Dati rin kasi ako nag-ukay-ukay. Medyo nagpahinga na. <laughs> Nanghihingi na lang sa anak. Wala kasing tao ngayon kasi tanghali. Mag-aalas dose. Yan, ay ito pa. <laughs> Iniwan ko na yung ano ko doon. <laughs> Yung aking pinamili. Oh. Sampu, sampu. Uy, di ba? Nababaliw ako sa kumikinang. Ano to? Oh, di ba? Hilig ko talaga sa kumikinang pang TikTok. Yan. Pero kung meron kayong mga, halimbawa sa Christmas party nyo, o nung anak nyo, yung tungkol sa mga video game, kagaya ng anak ko, kaya ako talaga nandito sa Manggahan. Naghanap ako ng boots. Kasi yung kanilang Christmas party, boots, nakakita naman ako. Nabili ko one fifty. Oh, yung mga pambata. Nandyan si Cinderella, si Popeye. Pero magkano rin din mga, mga benta niyo rito? Ay, balik po, punta na lang kayo dito. Tanong niyo. <laughs> Oh, di ba? Ay, Spider-Man. Sayang yung anak ko. Ba, yung anak kasi magpuputi lang siya eh. Yung costume niya. Yan. Madami pa rito, kagala ah. Baka gusto niyo magnegosyo ng ukay-ukay. Fairview Paradise. Ako, sino sabing naghihirap ang tao? Konting ano lang yan, sipag lang. Ako nga dati, binibili ko lang dito limang piso eh. Benta ko thirty-five. O kaya yung may konting sira lang yung zipper. Nako, inaayos ko lang yan. Nakaraos. Diba?
<laughs> Iniwanan ko yung pinamili ko. Tiyaga lang kailangan. Pero ngayon nakapagtapos na yung anak ko. Hindi naman sinasabi kong hayahay kasi meron pa akong dose na aso. <laughs> Pero kahit paano. Siyempre, parang ano, minsan parang feel down niya na. Kaya ang dami kong taon na pasasalamatan. Hmm. Sige, siguro is enough. Magsisex ano na ako. Yan, napakalaki po ito kagala. Kaya babi na kagala, ni-share ko lang.